Hi mga kamimi, samahan nyo nga po ako sa pag-asikaso sa sarili ko bago ako pumasok sa trabaho. At ayan, nire-ready ko nga ang aking uniform. Ayan ang uniform ko pang taas. Naka-plastic na po yan, pero ipapakita ko po sa inyo kung paano ko siya i-prepare. Lagay sa plastic at ilagay sa bag. Yan po ang PPE ko sa trabaho ko. Ayan. At syempre, samahan na natin ang medyas. Napaka-importante din yun. Ilagay sa bag. Ayan. At syempre, niaayos ko din ang aking lunch bag. Dapat may kape, may tinapay. Ayan. May pagkain tayo para pag break time, hindi tayo ngangarag-ngarag maghanap ng pagkain. Pipila tayo sa kantin na napakahaba ng pila. Siyempre, para less hassle. Para may oras din kasi ang break time, kaya para mas more nakapag-rest ka sa break time mo, diba? Siyempre, tingnan mo din ang wallet mo kung may pamasahe ka pa. Ayan ang mimi nyo, nag-stretching pa. Ayan. At susuotin na nga niya ang uniform niya pambaba. Ayan, nagre-ready na yung mimi nyo. Siyempre, sinusuot ko na yung PPE ko pambaba. Hindi na ako nagpapantalon para less labahan. Diba? Ayan ang uniform namin sa trabaho, sa pambaba. Ayan. O, diba? Posing pa yan. At syempre, susuotin natin ang ating damit pantaas. Nakasibilyan lang po tayo muna kasi syempre dadaan pa tayo sa palengke, sasakay pa tayo ng jeep, sakay pa tayo ng shuttle, dadaan pa tayo sa canteen para kumain bago pumunta sa production. Yun. Dapat kasi maaga kang papasok kasi yung shuttle ay hanggang 5. Pero ang pasok namin ay alas 6. Sa shuttle, ano namin, terminal ay hanggang 5 lang. Pag naiwan ka, magko-commute ka papuntang company. Siyempre, hindi ako marunong mag-commute, kaya yan, naagahan ko, ayan, naka-ready na daw siya. Ready na ang mimi nyo para makipaghatawan sa trabaho. Ayan, nagsusuklay na nga po ang mimi nyo. Siyempre, kailangan natin magsuklay. Hindi tayo pwede lumabas ng sabot ang ating mga buhok.
At nagpapabango na nga ang mimi nyo, ang J-Spray. Napakabango nga po niyan, nasa TikTok shop ko yan. Kahit nasa labahan na ang damit nyo ay naman, mabango pa rin, manghihinayang ka sa paglaba. Ayan, nagsa-sunscreen ang mimi nyo. Tinted sunscreen, 2-in-1 na siya, foundation na siya, tapos may 50 plus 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 protection sa araw pa yan, di ba? Siyempre, magli-lip tint ang mimi nyo. Ang lip tint na gamit niya ay Mel&Jayce lip tint. Ayan, kunting lip tint, foundation, and kilay. All right. Okay na, ready na ang mimi nyo. Maganda na siya. Ready na makipagkatawan ulit sa trabaho. Diba? Kumikindat pa nga. At ayan na nga ang backpack ni Dora. Dora, Dora. Ayan, nakaready na ang mimi nyo. At kawawa naman yung PPE pang baba. Talagang nakawawa na dahil nga pumayat na ng todo ang mimi nyo. Ayan. Adjust, adjust. Ayan, nakaready na mimi nyo. Babush. Ayan, another day, uwian na. Diyan ang mimi nyo sa bahay. At dumaan nga po ang mimi nyo sa palengke para bumili ng prutas dahil wala na nga apple sa ref. Ayan. Tsaka yung lunch bag na wala ng laman. At yung backpack ni Doray na labahan na ang laman. Ayan. Nagre-ready na din siyang maghubad ng kanyang mga suot. Kung paano niya sinuot kahapon, ganun din naman niya huhubarin. Siyempre, magre-ready na siya para matulog, magpahinga ng 6 hours na tulog. Ayan. At hindi mabaho yan. Nagmemel ko yan. Ayan, nagre-ready na nga siya para sa kanyang pag-rest. 6 hours na tulog, 12 hours na duty. Wow, san ka pa? 'Di ba? Pero bawal sumuko. Ayan, stretching ulit. Mapapagod tayo pero di tayo susuko. Thank you for watching, mga kamimi.